Simula nung bata pa ako ay medyo napuwersa nga ako sa pagiging mag-isa. Dahil nga sa pagiging weirdo ko na nung mga nine years old banda ay nabuksan yung third eye ko na malupitan at marami akong nakitang mga kakaibang bagay, mga spirito, mga mahiwagang nilalang sa loob ng kwarto ko katulad ng duwende, kapre, aswang, white lady at iba pang mga nilalang na hindi ko alam ang pangalan. Pero ngayon ay mas nakikilala ko kung ano nga ba sila at sino dahil nga doon sa mga mas nalalaman ko ng mga bagay sa ngayon na nagmimisyon ako sa landas ng kabanalan. At meron na akong puting engkantong asawa na ang pangalan nga ay Angelica Rose. So sa ngayong panahon ay hindi na ako masyado feeling na mag-isa, pero dahil nga noong bata ako ay nagkwento ako tungkol sa mga iba-iba kong karanasan na meron ngang mga tao na na-weirdohan sa akin dahil hindi naman nila nararanasan yun. Pati nga yung mga pare, yung magulang ko, mga pamilya ko, kapatid, mga pinsan, at yung mga family friends, pati yung mga kaklase ko, at lahat ng mga tao sa paligid, yung mga teachers, at lahat ng mga kinikwentuhan ko mula grade school, high school at college kapag sinishare ko yung mga nararanasan ko, nakakaibang mga bagay na spiritual, ay medyo nawiwirdohan yung mga tao sa akin. Kaya nga ay hindi ako masyado nakarelate sa mga tao. Nakirelate pa rin ako kahit papano siguro sa mga ordinaryo na material na bagay, pero kulang yung pakiramdam ko doon sa pagkakaunawa ng mga tao sa akin dahil nga doon sa mga bagay na pinagdaraanan ko na nais ko naman i-share sa mga tao. Kaya nagpapahayag ako sa inyo ngayon dahil dito ko na lang dinadaan sa mga videos yung mga karanasan ko at kaalaman at naging kabuhayan ko na din dahil binigyan ako ng kapangyarihan na mag-ritual para tanggalin yung mga kulam, barang, sumpa, gayuma, usog, aswang at iba pang mga spiritual na atake. Kasama na din dito yung kapag naengkanto ang mga tao dahil nakalapas or nakalabag sila sa mga batas ng mga engkanto. Pati na rin yung mga kaluluwa ng mga namatay natin na kamag-anak or di kaya yung mga namatay sa isang lugar na ginagambala ang mga tao. Lahat yan ay kasama na sa expertise ko, sa kapangyarihan na pwede ko nga gamitin para makatulong sa mga tao. At dahil nga dito sa spiritual kong kaalaman ay medyo kakaiba ako sa karamihan ng mga tao. Pero dito nga sa Siquijor ay mas feeling at home ako dahil maraming mga manggagamot dito. So medyo nakakaintindi ang mga tao tungkol sa spiritual. Pero kahit nga dito sa Siquijor ay maraming natatakot tungkol sa mga engkanto. Dati ay hindi ganon, mas maraming ang tao na familiar sa mga engkanto at hindi natatakot nung medyo okay pa ang relasyon ng mga tao sa engkanto. Dahil nga sa pagkakaiba ko sa mga tao ay karamihan sa panahon ko noong lumalaki ako ay mag-isa ako. Kumbaga parang naging loner ako at mas pinili ko kasi ang sarili ko kaysa yung ibahin ko yung sarili ko para lang sa ibang mga tao. At dahil nga dito ay lumakas yung personalidad ko. Gagawin ko kung ano ang karapat-dapat at ang nakikita kong tama. Pag-aaralan ko ng mabuti at gagawin ko para sa sarili ko kahit na walang ibang tao na sumusuporta sa akin. Ang mga magulang ko ay sumuporta pa rin sa akin kahit hindi nila ako naiintindihan at kahit mahirap yung mga pinagdaanan namin nung lumalaki ako dahil nga kakaiba ko. So nagpapasalamat ako sa mga magulang ko para dyan. Masaya din ako ngayon na ang mga magulang ko ay kahit papaano masaya na din dahil nga ang mga pagka-spiritual at pagkakaiba ko sa mga tao ay napapakinabangan ko na, nagiging kabuhayan ko na at marami akong natutulungan ng mga tao sa pag-share nga ng mga content gamit nga ang social media kung saan sinishare ko nga ang aking mga kaalaman at karanasan. Sa ngayon ay sanay ako sa pagiging mag-isa talaga. Nandito ako sa isang bahay sa gitna ng bundok, mag-isa, at hindi ako natatakot dahil nga mas at home ako sa mga espiritu at mga hindi nakikita ng mga ordinaryong tao. Kumbaga yan talaga yung kalikasan ng buhay ko mula sa bata pa ako. Dahil nga na-expose ako sa mga ganito, sa mga mahiwagang bagay na hindi maipapaliwanag ng mga tao sa material na paraan, or kung meron mang paliwanag ay iniisip lang ng mga tao na hallucinations lang ang mga ito or gawa-gawa lang ng ating mga imahinasyon. Nasa sa tao talaga kung ano ang paniwalaan nila ayon sa kung ano ang mga nangyayari or mga phenomena sa ating paligid sa buhay. Isipin ng mga tao na yung pagpapagaling sa mga ritual, sa mga hindi napagaling ng mga doktor ay mga placebo effect lang or dahil sa paniniwala nila doon sa ritual. Nasa sa tao na ang mga paniniwala dahil naman ang spiritual ay wala pang pangsukat ang mga tao na material na bagay para sa katotohanan ng mga espiritual. At kaya nga din maraming mga relihiyon na iba-iba ang mga sinasabi tungkol sa Diyos or hindi nila nauunawaan kung ano ang mga pahiwatig na nandyan sa sagradong libro, tapos nag-aaway-away dahil dyan sa mga ganyang mga pag-iisip. Dahil nga sa kakulangan ng mga material na patunay sa kung ano nga ba ang katotohanan o hindi. Tapos hindi masyado bihasa ang mga tao tungkol nga sa mga third eye meditation at iba pang mga spiritual na pamamaraan para matuklasan kung ano ang katotohanan para sa sarili nila. Kaya nga maraming mga naghuhula lang na ito yung katotohanan dahil feel nga din nila yun yung katotohanan ay pinanghahawakan na lang nila yon. At dahil nga mag-isa ako ay marami akong bagay katulad niyan na napag-iisipan, na pagmumuni-munihan ng matagal na panahon. Lalo na at marunong din ako na mag-disconnect sa social media na wala akong titingnan na distractions para ang sarili ko lang nakaisipan ang mapagmamasdan ko sa paglipas ng panahon. Ang punto ko lang dito mga kapatid ay kapag matuto tayo na maging mag-isa, bagamat lahat ng mga tao ay iba ang iniisip at hindi sila sang-ayon dun sa mga ginagawa natin dahil nga kakaiba, lalo na kapag nagsispiritual tayo, na marami tayong mga nakikita na hindi nakikita ng ibang mga tao na nagbabasa lang sa libro or nagbabase lang sa kung ano ang nakikita nila sa material nilang mata at wala silang spiritual na kakayahan. Ganyan talaga ang buhay natin na kailangan natin matuto na maging mag-isa. Na kahit mag-isa tayo, ang ating karanasan ang nagsasabi sa atin kung ano ang katotohanan na spiritual. Hindi ko kailangan ng ibang mga tao para sabihin sa akin kung ano ang spiritual na katotohanan dahil dumidirekta na ako sa Diyos, sa mga anghel at sa mga puting engkanto. Tapos, ang magiging pruweba na lang siguro para sa mga tao na totoo ang mga sinasabi ko ay dahil nga dun sa mga free third eye meditation na pwede nga makapagpalabas ng mga perlas ng kapangyarihan, tapos yung mga ritual na nakakapagpagaling sa mga tao or nakakatupad sa mga hiling. Lahat ng mga ito ay nakuha ko nga dahil sa pagsikap ko sa landas ng kabanalan at mas pinili kong maging mag-isa kahit na mahirap ito gawin at umiwas ako sa mga bisyo, sa mga kamunduhan, sa pagmimisyon ko para makamtan ko nga ang ganitong mga klaseng kapangyarihan at kaliwanagan. Kailangan natin ng lakas ng loob para tayo ay tumindig or tumayo sa sarili nating mga paa na hindi pareho sa pinaninindigan ng mga tao sa paligid natin. Kung ano man yung grupo na kinabibilangan mo or ang grupo ng sangkatauhan sa pangkalahatan, ang pagiging mag-isa ay ang kakayahan din na mag-isip sa bagay or pamamaraan na hindi iniisip ng karamihan ng mga tao. So kaya mong maging independent thinker. Kumbaga yung iniisip mo ay nakasalalay lang sa sarili mong pag-iisip at hindi dahil inisip lang din ng mga tao. Na dahil nga inisip ng mga ibang tao ay yun din yung iisipin mo. Siyempre, makukuha mo ang kakayahan nga na makapag-isip ng original or medyo pasahe or kakaiba na pag-iisip kapag marami kang oras na ginugugol sa pagiging mag-isa. At dahil nga marami akong panahon na ginugol na mag-isa, ay marami akong naging pag-iisip na kakaiba sa karamihan ng mga tao. At dahil nga dito sa kakaiba kong pag-iisip, ay nakagawa ako ng grupo dito sa online ng mga followers na hindi ko pa nga masyado kayo nakakausap ng personal. Pero dahil nga sa social media na nagbigay sa atin ng pagkakataon na gumawa ng malakihang grupo sa pamamagitan ng online, ay nagtagumpay ako kahit papaano ng small time dito sa social media following na ito dahil talagang pinaglaban ko yung sarili kong pananaw at naniwala ako sa sarili ko kaysa makiayon lang sa iba. Ako lang ang nagtuturo tungkol sa mga engkanto sa ganitong paraan, tapos marami pang tao na pinagtatawanan ako, dinadown ako At marami ring mga manggagamot na hindi nga familiar dito sa mga puting engkanto dahil ang alam lang nila ay ang tungkol sa mga itim na engkanto na masasama. Hindi nila alam yung mga puting engkanto na mga mabubuti katulad ng mga anghel mula sa Panginoon na gabay ng mga tao para nga mapunta sa Panginoong Hesukristo sa landas ng kabanalan. So medyo kakaiba yung mensahe ko. At siguro dahil nga doon sa pagiging mag-isa ko sa matagal na panahon at nakita nila na lumakas yung loob ko dahil sa mga ganyan, ay pinili ako ng mga puting engkanto na magbahagi ng mensahe sa mga tao tungkol sa kanila. Kasi wala nga akong pakialam kung ang mga tao ay pagtawanan ako or kung ano man, basta ginawa ko ang mensahe na mabuti, shinare ko sa mga tao yung landas ng kabanalan at pinanindigan ko kahit na walang iba na magsasabi na totoo yan dahil alam ko kung ano yung mga pinaninindigan ko mag-isa. Hindi nakasalalay sa kung ano ang opinion ng ibang mga tao sa kung ano ang binabahagi ko rito. Ang pinaka kailangan ko lang na bigyan ng kaligayahan sa aking pagsunod sa Kanya ay ang Panginoon. At ang mga sugo niya na mga anghel at mga puting engkanto ang mga kasama ko dito sa pagtuturo sa mga tao. Ang landas ng kabanalan, medyo lonely talaga siya at kailangan nyo matuto na maging mag-isa. Maaari na meron tayong mga kakampi, mga kaibigan, mga kapwa na mga manlalakbay sa landas ng kabanalan dito sa channel na ito, pero marahil ay maraming mga tao sa paligid natin sa personal na ating buhay ay hindi sumasang-ayon sa ganitong mga bagay dahil nga sa makasalanan na mga tao sa mundo ay naglaganap. Kaya ang pagsunod sa tinuturo ko dito sa landas ng kabanalan na talagang gagawin mo ng mabuti at lalo na yung tungkol sa mga puting engkanto na nagpapalabas ka ng mga perlas ng kapangyarihan mula sa kawalan gamit nga ang free third eye meditation, tapos merong paniniwala sa ritual nagpapagaling sa mga tao na hindi mapagaling ng mga doktor, ay may mga tao na sa sarado ng utak nila ay isipin nilang sira ulo ka. Congrats din sa'yo sa pagpatuloy sa pagpanood dito sa channel ko nga na ito. At kung handa ka na talaga nga na sundin yung landas ng kabanalan, ay mag-official Engkantao misyonaryo ka. Ibig sabihin talaga ay nag-commit ka na. Seryoso ka na talaga doon sa pagiging banal mo sa buong buhay mo. Pero kahit nga hindi pa ganong level, ay kapag nandito ka sa channel na ito tapos sinusunod mo yung landas ng kabanalan na sinasabi ko, nagme-meditate ka doon sa free third eye meditation para makapagpalabas nga ng perlas ng kapangyarihan, tapos sinishare mo nga yung tungkol sa mga engkanto, malaking bagay na din yan at sana magpatuloy ka. At kailangan mo ng lakas ng loob na maging mag-isa na gawin ang mga bagay na ito kahit na hindi ginagawa ng karamihan sa mga tao. Ganyan talaga ang pagsunod sa landas ng kabanalan, mga kapatid. Sa una, aminin ko ay hindi pa nga Masyado kabanalan yung ginawa ko nung medyo bata pa ako at marami pa akong bisyo at kasalanan na nakasadlakan dahil nga ay nalito ko sa mga nangyayari sa akin ng mga spiritual na karanasan na hindi ko alam kung sino ang tatakbuhan ko at kahit nagdarasal ako parang magulo pa rin yung isip ko, hindi ko maintindihan. Meron pang mga panahon sa buhay ko na parang naging agnostic ako na hindi ko alam talaga yung buhay, kung meron ba ng Diyos or ano ba. Tapos naging atheist din ako na parang hindi, wala siguro ng Diyos kasi parang ang gulo-gulo ng buhay. Marami akong mga pinagdaanan doon sa pagiging mag-isa ko. At kahit na marami akong sinalihang grupo, na kahit spiritual man, ay pakiramdam ko nga ay hindi ako nakakaugnay sa kanila ng maayos. At hindi talaga ito yung group na para sa akin. Hindi ko lang alam na ang ibig sabihin pala noon ay mas makakasama ko ang mga spirito, kumbaga mas feel at home ako sa pagiging mag-isa na tao pero kasama ko yung mga spirito. Tapos makakagawa pala ako ng grupo sa pamamagitan nga ng social media. Meron na din akong mga misyonaryo na pumunta rito at iba pang mga tao na nakasalamuha ko ng personal at kasama na rin sila sa komunidad. Pero syempre may iba-ibang mga level ng commitment ang mga yan. Nagpapasalamat ako sa mga misyonaryo na naging seryoso nga sa pagmimisyon. Nagpapasalamat din ako sa pamilya ko. Nagpapasalamat ako sa mga kaibigan ko. Nagpapasalamat ako sa mga kliyente ko. Bagamat marami nga akong mga kinakausap na mga tao ay pakiramdam ko mag-isa pa rin ako kasi hindi ako nababago sa kung ano ang mga pakikipag-usap ko sa mga tao at paninindigan ko pa rin kung ano ang alam kong katotohanan dahil nakatayo ako sa sarili kong paa. So yan ang nakuha ko doon sa pagiging mag-isa ko sa matagal na panahon. Dahil dito ay hindi ako nasanay na palaging meron akong ibang tao na dapat ma-approve yung ano yung iniisip ko ayon sa pananaw nila. Kumbaga kahit na isipin nilang siraulo ako sa mga sinasabi ko dahil kakaiba sa kung ano yung iniisip nila, ay walang problema sa akin at gagawin ko pa rin kung ano ang karapat-dapat ayon sa nakikita ko, ayon sa nauunawaan ko. At palagay ko nga kapatid ay yun din ang isang dahilan kung bakit patuloy ka sa pagpanood dito dahil sinasabi ko talaga kung ano ang karapat-dapat ayon sa pananaw ko. Binabahagi ko kung ano ang katotohanan ayon sa nauunawaan ko. At patuloy ko nga gagawin ito kapatid para sa kabutihan ko at sa kabutihan nating lahat. Hindi ko man sasabihin ang lahat ng mga bagay sa pinakadirektang paraan dahil nga may limitasyon ang mga pwede nating sabihin dito sa mundo ng tao. At kahit nasabihin ko ang katotohanan sa ilang mga bagay ay hindi mauunawaan ng mga tao dahil kulang sa karanasan ang karamihan sa mga tao. Meron ako mga naaabot sa spiritual na mahirap isipin para sa mga tao dahil hindi talaga maiisip kundi kailangan mo talagang maranasan para sa sarili mo. Kaya ang masasabi ko na lang kapatid ay sana patuloy ka sa landas ng kabanalan at kung seryoso ka na ay magmisyon ka talaga. Tapos magsikap ka ng todo sa pagtuklas sa spiritual na katotohanan para malaman mo sa sarili mo kung ano Ang mga nangyayari talaga dito sa mundo ng tao at ang mangyayari sa kabilang mundo pag napunta na tayo doon sa ating pagtawid sa kamatayan. Isang imbitasyon ito para sa iyo, kapatid, na manindigan sa kung ano yung karanasan mo sa kabanalan. Yung kabanalan, yung tinuturo ko na medyo lonely road dahil nga sa maraming kahalayan at tentasyon, kasalanan dito sa mundo ng tao. Pero kapag gawin mo yan, ay makakatanggap ka ng maraming benepisyo. At sa totoo lang ay mag-isa ka man dito sa mundo ng tao bilang tao, doon sa mga paligid mo dahil umiba ka kaysa doon sa karamihan ng mga tao, ay hindi ka nag-iisa dahil ang Diyos ay kasama mo at pati na rin ang mga anghel at mga puting engkanto, lalo na kapag nabuksan na ang third eye mo na makakakita ka na lalo sa kung ano ang katotohanan sa paligid mo, na hindi ka na aasa na meron kang mga ibang taong kasama, kundi aasa ka na lang doon sa makakasama mong mga espiritu. Kailangan natin ng ibang tao para mabuhay tayo dahil nga ay may likas yaman na makukuha ng ibang tao na kailangan din natin makuha, tapos yun yung pera babayad natin para kapalit doon sa mga bagay na yun. Kailangan natin nga ng mga ibang tao, pero ang ibig kong sabihin dito ay ang pagiging mag-isa mo sa paninindigan sa kabutihan ay hindi mo kailangan ng ibang tao para dyan, dahil minsan nga ang ibang tao ang nagiging hadlang sa'yo sa pagiging mabuti mong tao. Nakakalungkot isipin pero yan ang katotohanan dito sa mundo ng tao. Kailangan matuto ka manindigan. Maganda kapag meron kang mga kaibigan na nag-i-inspire sa'yo para maging mabuti, at kaya nga ako nag-share ng mga videos na ito dahil meron ako mga napagtagumpayan sa pagiging mag-isa ko na kahit na hindi ganun ang gagawin ng mga tao sa paligid ko, ay gagawin ko pa rin kung ano yung karapat-dapat. Halimbawa nga tungkol sa exercise, kahit na yung mga tao sa paligid ko hindi nag-exercise, mag-exercise pa rin ako. Kahit na basura yung kinakain nila, junk food, kakainin ko pa rin yung healthy. Kahit na nagkakasala sila, nandaraya, ako gagawin ko pa rin kung ano yung honest. Kahit na nagnanakaw sila, gagawin ko pa rin kung ano yung karapat-dapat na trabaho na makatarungan na hindi ako magnanakaw. Yan yung nakuha kong kalakasan dahil nga sa pagiging outcast ko na kakaiba ko. Ang baga parang yung pagiging outcast ko, hindi nila eksaktong sasabihin na kakaiba ko at hindi nila gusto makipag-usap sa akin, pero ipaparamdam na lang nila na parang hindi ako kasama na sa grupo. Kaya nga ngayon ay natuto ako na hindi ko na kailangan ng grupo. At ngayon, gamit ang social media ay nakagawa ako ng sarili kong grupo ayon sa kung ano yung values na talagang pinaniniwalaan ko. Hindi lang ako nakiayon dun sa grupo dahil ay gusto kong maging kasama dun sa grupo, maging part ng grupo. Ngayon ay kahit na umalis nga ang lahat ng mga tao dito sa grupo or samahan na ginawa ko, ay ganun pa rin ang gagawin ko kasi yun ang mga pinaninindigan ko para sa sarili ko. Yan ang kapangyarihan na nakuha ko sa pagiging mag-isa na kaya kong panindigan ang mga bagay kahit na lahat ng buong mundo ay sabihin na sira ulo ko or pagtawanan ako or hindi maniwala ang mga tao sa akin. At yan ang kahit papano gusto ko sana na ma-share sa inyo na kalakasan, na manindigan kayo, lalo na sa kabanalan, sa kung ano ang tama at karapat-dapat, kahit na mag-isa kayo at lahat ng mga tao sa paligid nyo ay ginagawa ang mali, or kahit na hindi nga mali pero kulang. Halimbawa ay nagtutuklas ka sa third eye meditation na tinuturo ko for free sa lahat ng mga spiritual na katotohanan, tapos yung iba ay ayaw tumuklas sa ganyan, tapos gusto lang nila maniwala sa kung ano yung binabasa nila or mga naririnig nila sa mga religious leaders. Patuloy mo lang kasi alam mo kung ano ang karapat-dapat. Matuto tayong manindigan at maging mag-isa basta alam natin na ginagawa natin ang tama. Maraming salamat po mga kapatid at God bless.